Hello Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March 31 hanggang April 3. Tulad po ng kagawian, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung iba pong impormasyon ay para sa ibang Capricorn naman yun. So relax, relax lang po kayo dyan. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Sa mga naghahanap po ng personal reading dyan, gusto ko po sana sabihin sa iyo na wala po munang personal reading sa atin ngayon kasi po medyo busy po ako sa aking day job and ang hirap po i-schedule ng mga bagay-bagay. So soon po kapag naging okay ng schedule natin, babalitaan ko po kayo kung kailan magkakaroon ng personal reading po. Thank you again for the inquiries. Maraming salamat po. Pero sa ngayon talaga hindi ko pa mahanapan ng oras at time po. Oras at time. Oras at panahon yung pong personal reading. Thank you again po. Okay, start na po tayo. Ano ang naghihintay sa inyo ngayong March 31 hanggang April 6? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Hanged Man. In the area of what you want, you have the Hermit card. In the area of what you need, meron kang the Strength card. Wow, beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Judgment card. Beautiful. In the area of near future, meron kang Three of Pentacles. In the area of your challenge this week, Capricorn, meron kang Four of Pentacles. In the area of your fortune, meron kang the High Priestess. Wow, inner knowing, wisdom. In the area of your divine advice, meron kang the Empress card. At the Seven of Wands. Beautiful. At your outcome this week, Capricorn, meron kang Nine of Wands. Beautiful. At ang iyong bottom of the deck, you have the Three of Wands. Ano mga bagay na hinihintay mong maganap? Capricorn, I'm hearing sobrang tagal mo naghihintay. Maraming mga aberya, maraming mga pasikot-sikot, maraming kailangan tapusin. You're thinking kailan ba ito matatapos, kailan darating yung mga resulta o mga pangarap mo, ano? So now you're in this waiting game. Pero nararamdaman ko na handang-handang-handa ka na to acquire this beautiful result o beautiful endeavor na matagal mong pilit na inaasam o minamanifest o pinagdarasal sa life mo. Kaya nasa bottom ng deck mo, Capricorn. At the center, you have the Hanged Man. I'm seeing here na parang medyo ano ka na, no, nawawalan ka na ng pasensya sa mga bagay-bagay kasi ang dami mong mga hinihiling o hinihintay ng mga resulta. Like I've said here with the waiting card, with the Three of Wands, I'm seeing talaga dito na may mga delay sa life mo. Nararamdaman mo ba ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, o taon pa nga?
Na may mga delay sa life mo, may hinihintay kang papeles, di pa dumarating, may hinihintay kang result, ang tagal-tagal dumating, o kaya job order sa abroad, tingin ka ng tingin online, o kaya sa mga agency, wala pa rin. O di kaya sa negosyo mo, ang hirap buuin, ang daming mga materyales na kailangan kunin, mga suppliers, ganyan. O kaya hinihintay mong pera para masimulan mo na yung passion project mo. O naghihintay ka ng isang slot for a certain job offer at hanggang ngayon wala pa rin. So ang daming delays sa life mo nitong mga nakaraang linggo at buwan. So I'm hearing talaga this time is just let go, surrender. Surrender to God, surrender to your faith, surrender to universe. So parang sige, iaatras ko na po kay God. Darating ang mga bagay sa akin at the right time. I'm also seeing here na parang bumaligtad ka, no? Parang you change your perspective. Hindi literal, pero bumaligtad yung iyong energy and thinking, paano kaya titignan tong bagay na ito sa ibang paraan? Because ang daming mga aberya, ang daming mga hindi pa natutupad o hindi nangyayari. And you're thinking, sa paanong paraan ko kaya ito mapapabilis? Sa paraang, kasi kaya parang kailangan, kailangan mo na this time, eh, no? Whether utang yan o pera na gusto ko makuha. So, shift. Maghanap ka ng ibang paraan, tumabingi ka tulad niya, tumabingi siya at saka lumiwanag yung kanyang utak. Nakita niya kung ano yung mga right ways at saka right mindset para nagbago yung focus niya. Ah, ito pala yung paraan, ito pala yung way para hindi na madelay yung mga bagay na gusto kong matamasa sa buhay ko. So, the Hanged Man's being clarified by the Empress, dalawang lumabas. So, make sure daw, I'm hearing na kaya mo naman, you have the enormous power and ability to get what you want. So, ang nakikita ko kasi dito parang divinely orchestrated ito eh. Parang ginagawa mo naman lahat ng kaya mo at you're giving your best effort, you're giving your attention, your time, your talent, your skills, pagkuha ng mga bagay na gusto mo, eh, no? Pero hindi mo maintindihan bakit may delay, bakit hindi pa nakukuha, bakit ang tagal, bakit ang daming pasikot-sikot o kaya kanto-kanto na kailangan mo munang daanan bago mo makuha. So, I'm hearing talaga God is preparing you for something big. Ibibigay siya sa'yo at the right time. So, now is the right time for you to wait and cultivate. Kailangan mo ng trabahuhin to ng trabahuhin. Puliduhin mo ng puliduhin para pag time na ikaw naman ang nasa spotlight at oras mo na para magawa siya, you are ready and you are capable, okay? Capricorn, in the area of what you want, meron kang the Hermit card. This time, you are really searching. I don't know kung deep within, hinahanap mo, parang soul searching ka and trying to ask yourself, ano ba talaga yung nangyayari? Dati naman, malinaw sa isip ko yung plano ko, yung gusto kong gawin, yung pangarap ko. Bakit ngayon, parang feeling mo you're stuck o kaya you're lost? Ano? Hindi mo alam kung saan pupunta, hindi mo alam kung anong dapat kong Planuhin o anong step ang kailangan kong iabante so that makuha ko na yung mga bagay na gusto ko. You feel alone, you feel deserted, you feel na parang there's no help around you. For other Capricorn naman, you are enjoying your alone time. Hindi ka muna sumasama sa ibang tao o nakikipag-party, nakikipag-mingle. I don't know why, pero meron ditong element of kalungkutan. Medyo malungkot ka kaya parang mag-isa ka muna sa kwarto mo, sa higaan mo, at hindi mo sinasabi sa ibang tao yung nararamdaman mo. Ayaw mo i-share. Maybe because ayaw mo rin makaabala sa ibang tao o ayaw mong mapahiya sa ibang tao o ayaw mo lang basta ibigay yung private things in your life kaya hindi mo alam kung kanino ka magtitiwala o kanino ka magsasabi ng mga nararamdaman mo. And you're trying to make sense of things. You're trying to understand bakit wala pa, bakit hindi ko pa nakukuha, bakit siya nawala sa akin kung ito may usaping puso. For some, usaping career, bakit ganito po ang nangyayari? I gave it all. Hindi naman po, lumalaban naman po ako ng patas, ganyan. So, bakit po ganito? So, ang dami mong questions and you're searching answers within you. At hindi mo ito pinapaalam din sa ibang tao. I'm really, really feeling that. The Hermit cards being clarified by the Fool. Yes, ang dami mong, you are ready to start eh. You are ready, parang sige po, ibigay nyo sa akin, kakayanin ko, gagawin ko. Kahit hindi ka sigurado, kahit hindi ka expert, hindi ka bihasa sa isang bagay, pero you want a direction eh. You want a clear direction at handa kang sumugal sa bagay na yun. Pero somehow, you're really asking, nasaan po ba? You feel really lost. Hindi mo alam kung saan patungo. Hindi mo alam kung ano yung direksyon na para sa'yo. Kasi walang paggalaw, ano? Walang malinaw na clarification sa'yo na ito yung landas ko, may umoo sa akin dito, ito gagawin ko, handa ako sumugal. Pero walang ganun eh. So now is really time for you to, you want to take a leap of faith. Parang meron kang iniisip na, kaya why not mag-abroad kaya ako? Kasi walang bukas eh. Gusto ko, handa akong sumugal doon eh, handa akong tumalon doon eh, handa akong gawin ang lahat. Hindi ako takot na pumunta sa lugar na hindi ko alam o gawin yung isang bagay na hindi ako sigurado, pero handa ako. Kaya lang walang bukas eh, no? Hindi mo alam kung paano siya makukuha. In the area of what you need sa oras na to, ito ang kailangan mo daw, Capricorn. Katatagan ng loob, tibay ng loob, tapang. Sinusubok ka ng panahon, sinusubok ka ng pagkakataon to really see kailan ipagkakaloob ni God. This time, kailangan mo talagang palakasin ang iyong spiritual power, your strength, your love for God, your belief in Him, sa paniniwala mo rin sa tadhana, sa panahon, tiwala mo rin sa sarili mo, that it will come at the right time. Sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides mo na be gentle to yourself. Maging mabait ka sa sarili mo. I'm also sensing some Capricorn dyan na parang Masyado kang binubuli mo rin ang sarili mo eh. Masyado mong binubugbog ang sarili mo sa paninisi na parang, yan, ikaw kasi, ganito kasi ginawa mo. Dapat kasi ganito ka na kung ito pa lang ang decision mo that time. Di sana ganito ka na. Hindi ka kasi nakinig kay ganito, kay ganyan. Kung hindi ka na ganito, sana nakuha mo na yung matagal mong hinihiling noon-noon pa. So, be gentle to yourself. This is a process. And ibibigay sa'yo ni God yung hinihiling mo at the right time. You're thinking, eh, kailan ba yun? Tagal-tagal ko na naghihintay. You know what? Your faith is a good magnet for acquiring your manifestations. Ngayon siguro, kailangan mong pagtuunan ng pansin ang manifestation powers mo. Kailangan naniniwala ka na makukuha mo na. Kailangan nandoon yung inner knowing within you na ipagkakaloob sa iyo yung mga bagay na gusto mo. You're attracting your reality. Whatever you put out to the universe, babalik sa iyo yan. Kaya kung puro ka nega, nega din ang pabalik. So, make sure na naniniwala ka na dadalhin sa iyo yung mga bagay na gusto mo at pangarap mo at mag-bounce back yan pabalik sa iyo, okay? The Strength card is being clarified by the Eight of Cups. Yes, you're thinking talaga of walking away. You're thinking, stay pa ba ako dito? Aalis na ako. Iiwan ko na ba tong pangarap na to? Tong lugar na to? O mag-i-stay pa ba ako? So, ang daming back and forth. And your spirit guides are telling you to have the power and strength to continue and hold on. Gaano ba kahalaga sa'yo ang bagay na to? Maybe that is the question na pwede mong panghawakan in order for you to decide kung aalis ka na ba o hindi. Iiwan mo na ba itong pangarap na to o hindi? Ito bang desisyon na to ay para sa akin pa ba o hindi? You're thinking of your goal. Ano ba yung goal mo? Para saan ba yun? Gaano ba yun kahalaga? And then, saka ka mag-decide if you're gonna walk away or not and have the strength and the courage to do the decision na kaakibat ng sagot mo sa tanong na iyan, Capricorn. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Judgment card. Yes, pinagpasa Diyos mo na ito. Ang daming delays, ang daming problema. Hindi mo na alam kung anong gagawin. Nakalimbo ka, nakasabit ka. You're surrendering the control. And you just said, God, please, ibigay mo na. Ang dami ko ng pinagdaanan, ang dami ko ng sinubukan. Ang dami po pangangailangan ng family ko, sarili ko. And marami po akong responsibilidad. Ang dami nakaatang sa akin, ang dami umaasa sa akin. Ipagkaloob mo na yung pangarap ko for me to survive. Hindi ko na alam kung saan ako kukuha. That's what I'm hearing. So, you're waiting for a miracle. You're waiting for the answers. And I'm really, really feeling that for you, Capricorn. The Judgment card's being clarified by the Justice card. Yes, you want balance. You want answers because justice is all about the truth. The right answers for you. You want good karma. Gusto mo yung mga inilabas mo before, yung mga binigay mo before, gusto mo bumalik naman. Yung effort na nilaan mo sa isang bagay because justice is all about cause and effect. Ano? Kung ano yung ginawa mo, gusto mo yung bumalik din sa'yo.
You've given a lot of effort. You've did a lot para sa katuparan ng mga pangarap mo and you're asking, nasaan po yung sagot? Nasaan po yung balik sa akin ng mga pinaghirapan ko? So, that was the right time for you to cling to that faith. Patuloy mong idasal, patuloy mong hingin sa Diyos, no? Ibigay na yung balanse ng life na matagal mong hinihintay. In the near future, mag-rejoice ka naman, Capricorn, because you have the Three of Pentacles. I'm saying here, help is on the way. In the near future, someone will come to your life and give you that potential blessing. Whether may lalapit sa'yo, mag-aalok sa'yo na, uy, pwede ka ba sa ganitong trabaho? Baka pwede ka. O kaya sa community mo, kung medyo Capricorn oldies na po kayo at naghahanap ka ng pagkakaabalahan, someone will come to you, a group of people, community, and asking you, pwede ka ba dito? Baka makatulong ka sa amin. So, meron ka ng pagkakaabalahan in the near future. For others, I'm hearing you will get a job or you will get an opportunity na kailangan mong i-showcase ang talent mo, ang skills mo, ang mga natutunan mo. Whether sa trabaho yan, kaya mo, magaling ka sa computations, ganyan. So, aasahan ka nila for that. So, mapapalinang mo, mapapakita mo yung kakayahan mo. And everybody in that group will applaud you and will appreciate you. So, huwag kang mangamba, darating din in the near future ang mga bagay na inaasahan mo, ang bagay na hinihiling mong trabaho o pagkakakitaan, whether negosyo yan. So, I'm seeing you working with other people. Nire-require ka makisama and show your talent, engage, put your whole effort at ipamalas mo yung makakayahan mo, Capricorn. Three of Pentacles being clarified by the Ten of Pentacles. Yes, wow. This opportunity daw na darating sa'yo in the near future, magbibigay sa'yo ng pangmatagalan mong trabaho, pangmatagalan mong pagkukunan ng pera. You will enjoy doing this at for a very long time, this will give you the financial stability na hinihiling mo at hinahanap mo. So congratulations. Kung ngayon ay naiinip ka at naghahanap ng paraan, darating na siya at pangmatagalan itong trabahong ito. It will give you the needs na kailangan mo for you and your family. In the area of your challenge this week, Capricorn, the Four of Pentacles, I'm hearing talaga you're holding on. You're holding on to old ways. Ayaw mong kumawala doon sa mga bagay na dati mong paniniwala. Try to be open, try to be playful. Huwag ka masyadong nakahalukip-kip at pinapangalagaan mo just because you're afraid of risking things. That's what I'm feeling. I don't know why, pero your spirit guides are telling you, ang daming paraan, ang daming ibang ways. I-try mo yun because I'm really seeing meron kang isang gustong gawin eh. Ito yung nasa isip mo. Ay, ito lang yung target mo. And your spirit guides are telling, uy, maraming ibang paraan, maraming ibang ways to acquire that. Maybe try mo ibang bagay, try to do call center, o kaya try mo magtanong sa pinsan mong taga sa gantong industriya, baka matulungan ka. Maybe there are a lot of different options for you to acquire what you want. So stop holding on to things na hindi na nakakatulong sa'yo and be open to a lot of possibilities in your life. Okay, Capricorn? The Four of Pentacles being clarified by the Knight of Cups. Yes, pag binuksan mo ang sarili mo, nandyan ang offer. Darating ang offer. You will see the possibilities and the potentials na pwedeng maganap sa'yo. You're holding on kasi too much eh. Masyado mong binibaby ang sitwasyon mo, ang sarili mo. You're not thinking of other ways. At kapag binuksan mo na ang sarili mo, ayan na, darating na yung offer. Yung mga bagay na nung una hindi mo akalaing nandyan pala, pero dahil naging bukas ka na, makikita mo, ay, pwede pala ako doon, nandun pala. Tagal pala akong hinihintay ng grasyang yun. Ako na lang pala ang kailangan maging open at bukas doon, okay? In the area of your fortune, meron kang the High Priestess, inner knowing, trusting yourself. Ang daming bagay dito na parang you're lost, di ba? Hindi mo alam kung anong mangyayari, hindi mo alam kung anong gagawin mo. This time, this week, bibigyan ka na ng yung spirit guides ng fortune, inner knowing, answers to your questions. This time, lalakas ang loob mo, magkakaroon ka ng self-esteem, pagkakatiwalaan mo yung intuition, parang magkakaroon ka ng inner knowing, ah, hindi para sa akin to, ah, ito para sa akin to. May paggalaw, may pagkilos, parang merong spiritual power na bumaba sa'yo and then dinadirect ka sa tamang path. So now, parang pagkatiwalaan mo yung direksyon ng buhay mo, kung saan ka dalhin, pagganahin mo yung gut feeling na ito yung dapat kong gawin, ito yung dapat kong kilusin. Okay? The High Priestess being clarified by the Temperance card. Wow! Mayroong result this time because temperance is patience eh. At ito rin ay paraan ng proseso. So yung mga prosesong pinagdaanan mo in the past, ang dami dito. So now, ito ang confirmation, may result. May resulta na daw sa mga bagay na pinaghirapan mo. So meron kang tinatrabaho in the past. May paparating na resulta and you are being called to act on it, believe in yourself, accept it, and do it. Okay? In the area of your divine path, you have the Empress card and the Seven of Wands. I'm seeing here, paalala sa'yo na yung spirit guides, kung ano yung binubuo mo, kung ano yung pangarap mo, kung ano yung pilit mong tinatrabaho, pinaghihirapan na makuha, patuloy mong ipaglaban. Defend it. Stand your ground. Kung talagang naniniwala ka na para sa'yo yan at para sa kinabukasan mo yan at mahalaga sa'yo yan, ipaglaban mo at huwag kang hihinto. Okay? Yan ang paalala sa'yo ng spirit guides mo. The Empress card is being clarified by the Queen of Swords. Yes. Dapat malinaw sa isip mo kung ano itong mga bagay na gusto mo, ha. Hindi pwedeng ito gagawin ko, then lilipat ka na sa iba kasi parang feeling mo wala nangyayari dyan. So pag gumawa ka naman dito, may aberya, lilipat ka na naman sa iba. So make sure that what you're working on is something na doable, attainable, talagang pangarap mong gawin. At malinaw sa isip mo na ito yung gusto mo. At you're seeing the potential of this moving forward, okay? Hindi ka dapat half-hearted, hindi ka urong-sulong, para makita din ng universe na, ah, seryoso siya, oh, ginagawa talaga niya. So, ito talaga yung mga pangarap niya sa life niya, okay? The Seven of Wands.
It's being clarified by the Two of Cups. Yes. When you have defended yourself and proved to everybody na ito talagang gusto ko, itong pangarap ko, itong gagawin ko, seryoso ako dito, I'll stand my ground, it will be given to you, a gift. Mami-meet mo yung mga tao na naniniwala sa'yo at mapapabilib mo. Contract will be here, agreement will be done, may good result coming to you. For others, may open communication with someone and you will get what you deserve. You will get what you want. So, advice sa'yo ng spirit guides mo, have a open communication. Make sure na yung gusto mo, napaparating mo ng tama. And para maintindihan din nila yung mga gusto mo, para mag-meet kayo with a deal and makuha mo na yung receiving end mo at makuha mo na yung mga gusto mo sa life. Okay, Capricorn? Ang yung outcome na napakaganda na Nine of Wands, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, you have 66. Kaya importante po sa inyong number na ito, o 6 and 6. This is a confirmation that this reading is for you. White Raven Spirit. Nakita po kayo ng White Raven anywhere, whether pictures, personal, or internet. This is a confirmation that this message is for you. Trust in the magic. Yes. Sa daming pinaghihirapan, maniwala ka na ang God will give you the right things for you and believe in magic, the magic of life. At it will turn your life in beautiful ways na hindi mo, sa hinagap, hindi mo akalaing makukuha mo, okay? Another message, you have choose what makes you happy. So, sa pag-acquire ng mga bagay, hindi ka naman maghihirap sa isang bagay kung hindi yan ang ugat ay kaligayahan mo, di ba? If that makes you happy, go do it and it will make you run a lot of things in your life na parang dadaling ka niya sa maraming, maraming, maraming bagay. Napapagod, nahihirapan, go pa rin kasi masaya ka sa bagay na yan, okay? Ito ang message na kailangan mong pagtuunan sa buong linggong ito. Capricorn, you have patience. I accept that everything happens in divine order. Like I said here, with a Temperance card, bunga ito ng matagal na proseso, pinaghirapan mo, and your inner knowing will be here. Parang, ah, okay God, naintindihan ko na po. So, ang dami mong tinrabaho, your strength being required here, patience, okay? And here with the Judgment card, okay? Your outcome, you have the Nine of Wands. Seeing here, sabi sa'yo ng spirit guides mo, laban, so good. Sige, Nine of Wands is wounded warrior ito eh. Sinubok na siya ng panahon, paulit-ulit, nadadapa, babangon, dadapa ulit, babangon, nare-reject, nasasaktan, na-heartbroken, pero laban pa rin siya. Umaasa siya sa huling wand na ito na hawak-hawak niya, na pag ito, itinulos ko sa lupa, ito na yung katuparan ng mga hinihiling ko. So, sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides, ituloy mo ang laban at makukuha mo rin ang mga bagay na hinihintay mo, okay? The Nine of Wands being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, mga bagay na tinatrabaho mo because Eight of Pentacles is all about your work, mga pinagsikapan mo. Konting-konti na lang, Capricorn.
You're at the end of this fight. You're at the end of the struggle. Makukuha mo na rin yung bagay na yan na nasa isip mo now. Makukuha mo na rin yan. Kailangan mo lang talaga magtiwala sa sarili mo. Trust God, divine order. Accept that everything happens in divine order. Makakamit mo yan sa tamang oras, sa tamang araw, sa tamang panahon, in God's perfect time. Congratulations, Capricorn. This is your March 31 to April 6 reading. Saan po kayo nakaresonate, saan po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.